Sa ating report na hawak na ito. Sa report ng PSA, Philippine Statistics Authority, halos 11 milyong kabataan daw pong Pilipino ang hindi pumapasok sa formal na paaralan base po sa 2020 Census ng Population and Housing ng PSA, 10.7 million o 25% daw po ng 42.8 million na batang edad 5 hanggang 24, 5 to 24 years old, itinuturing na mga out-of-school youth o children. Binubuo daw po ito ng 51.3% lalaki, 10.7 million, at mga babae naman ay 48.7%. Nasa edad 20 hanggang 24 na taon na ho naman, 68.5%. Mukhang nakakabahala ito sa ano, mukhang ano ba ito, nasa ano?
Mhm.
Nawawalan ba ng interes sa pag-aaral ng mga kabataan sa panahon ngayon, Sen?
Po yan, siguro dapat pag nakausap namin yung PSA, baka bahagi ito ng naging epekto noong COVID pandemic.
Okay.
Kasi yung tuloy-tuloy na, may mga nahagip kasi yun na mga na school years na yung hybrid, hindi nag-work.
Opo.
Tapos talagang, alam mo, yung mga kabataan, madali rin ma-stress, ma-depress. So, may mga mental health issues din na pasok dito.
Mm.
So, kailangan ho ito ng malalim na pag-aaral pa at ma-validate kung talagang tama. Kasi nandiyan na naman yung mga eskwela. Meron lang kasi, Jen, na may mga eskwelahan, kahit yung mga state universities natin, na talagang sa dami na nag-a-apply,
Opo. Opo.
tina-turn down nila, mas marami sa nag-apply.
Mm.
Sa 100 nag-apply, kung tatanggapin mo ay 30, eh 70, hindi mo tinanggap.
Aha.
So sinusulatan nila yon na hindi ka nakapasa sa entrance exam at
Opo.
Mm.
puno na yung... Kaya hindi totoo na kakaunti nag-aaral. Punong-puno ko yung mga eskwelahan. Ang problema, hindi na nga ma-accommodate.
Yun na nga po. Opo.
So ito yung binibigyan ng pagkakataon na mag-aral sa TESDA, mag-aral
Mhm.
Oo.
sa bigyan ng ibang educational opportunity. Siguro ito yung sa survey, hindi nahagip nung gano'n. So dapat siguro hindi yung actual number of seats sa classroom ang naging basehan kasi gusto pumasok ko nung iba nung 100 na yun eh. Yung 70 nga, na-turn down yung 70.
Tama po, tama. Opo.
So ang dami ko nakaharap na ganyan, na sir, paano gagawin namin dito? Eh, puno na ito.
Opo.
Na kahit may mga satellite campuses kami, hindi ko na babanggitin kung anong eskwelahan at probinsya. Pero ganun ho nangyayari. At taon-taon ganun. Sa dami ng gumagraduate natin.
Ah.
Kaya ang pinakamaraming course ngayon, na napasukan ay criminology.
Criminology, yes po, oo.
Opo, criminology ang napasukan kasi yung iba, yung hindi na natanggap sa ibang gusto nilang kurso, o para makaaral sa criminology naman
Aha.
Oho.
na nagpasukan sa mga iba't ibang eskwelahan. So hindi ito yung outright lack of interest to continue tertiary education. But perhaps the lack of opportunity because of facilities and resources are lacking.
Oho.
Hindi ka na makapasok agad sa pribado, mahal. At kakaunti rin ang space.
Tama po.
O doon naman sa mga pampubliko, eh ganun din, kakaunti. Eh, nakakaalarma lang dyan yung mga 5 years old, 6, 7, 8 na libre naman po yun eh.
Yan.
Yun lang siguro ang kailangan maliwanagan.
Opo. Oho.
Ayun nga.
Dapat siguro may clear ito ng PSA, no? Ano yung mga batayan nila ng figures na ito.
Mhm.
At kasi kung mula doon, mapipiho, matuturo nila, makakagawa ng aksyon, Sen, no? Ang gobyerno.
Yes, baka naman yung na-survey nila,
Yes. Oo.
ay nag-apply ho ako sa entrance eh, hindi na ako nakapasa, gusto ko mag-aral. Puno na, yung cut-off, na-cut off ako.
Ayan. Oho. Eh kasi kung ganyan kadami, Nelson, ang mga batang hindi nag-aaral, ano magiging future <laughs> ng ating
Mm.
Yun na nga, kaya makikita nyo, lumaganap sa mga kabataan kahit sa social media, yung tanong na diploma o diskarte.
bansa?
Mm.
Diploma o diskarte.
Ah, opo.
So may mga ganyan, ano yung mas mahalaga, yung diploma, yung diskarte.
Oo.
So kung na mismo yung chance na pumasok ngayon, for second year na yung mga kaeskwela mo, baka mawalan ka na ng gana eh, di ba? Na ano?
Ah, opo.
O mag-shift sa ibang kurso, ibang gawain, o mag-diskarte na lang.
Mhm. So talagang sa ganitong problema, intervention po ng gobyerno ang magawa para mahikayat ang mga batang ito na mag-aral. Sen, hindi ho dapat, <laughs> di ba? Mukhang nagkakamali ng mindset.
Hindi ho sila, gusto ho nilang mag-aral. Kulang lang yung classroom, kulang yung space, pasilidad, at kulang na rin siguro yung nagtuturo.
Mm. Yung pasilidad. Oo.
Yun sa mga nakausap ko.
Ayun. Aha. Anyway, ano ha? Aha. Meron ka pa ba dyan, Nelson?
Wala na.
Oo.
Mm.
Ito na po, resulta ng ating Vox Populi sa araw na ito. Simple lang po ang ating tanong eh. Patapos na kasi ang El Nino. Pero sa inyo hong palagay, nagtagumpay ba ang Task Force El Nino para mapababa ang epekto ng El Nino phenomenon sa ating bansa? Ang nagsabi ng opo, nagtagumpay naman, 26.7%. Pero napakataas po na nagsabing hindi po. Hindi po nagtagumpay ang Task Force El Nino, 73.3%. Ayan po, Sen, ang epekto ng ating epekto, resulta ng ating Vox Populi.
Oo nga. Mababa yung nagsasabi na nagtagumpay.
Opo.
Magpatapos na pala ang programa. Nahuli po ako, pasensya na. Kung gusto niyo, ituloy ko pa ng another 1 hour. Pero baka i-off na ako. <laughs>
<laughs> Kung pwede lang sana, Sen, ano, ha? <laughs> Sen, salamat po. Ingat po kayong palagi.
Salamat po. Salamat po. Magandang araw po.
Ayan. Ito po ang palatuntunan sa Ganang Mamamayan.
Programang paborito ng bayan. Bukas po, meron pa tayo. Paggising nyo ng umaga, madaling araw, alas 5, aba, 100%.
Oy. Bye!